Hi, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive, uh, for this session of my uh, video blog for today. Medyo sensitive lang po ang medyo pag-uusapan po natin because of a letter that really touched me, an O F W mother who wrote me and asked me to write an open letter to all O F W children or dependents. Kung ikaw ay, let's say, O F W ang nanay mo at tatay mo, at nahirapan kang tanggapin na wala sila sa piling mo na habang ikaw ay lumalaki, namimiss mo na sila ng todo-todo, no? Uh, this blog is for you. Magandang isipin, di ba, na talagang nabuo ang pamilya na magkasama sa isang tahanan, kasama si nanay, si tatay at mga anak. Pero sa hirap ng panahon ngayon, kinakailangan talaga minsan na makipagsapalaran ang mga, ang mga magulang, or let's say may isa sa mga magulang para matustusan ang gastusin ng pamilya. Malaki nga ang pwedeng kitain, pero meron din tong hindi ka nais-nais na ika nga sukli sa buhay. Alam mo, sa setup na ito, ito nangyari. Nagsasuffer una, una, hindi lang yung mga magulang, pati yung mga anak na naiiwanan. Hindi, minsan hindi lubos na maiwanan ng isang bata kung bakit ba yung iba kumpleto yung pamilya nila, pero sila hindi kumpleto. Masaya sila kahit na hindi ganun kaginhawa ang buhay nila, pero naman sila ay malungkot kahit na may mga regalo na napapadala tuwing Christmas at birthday, pero sila naman ay ika nga malungkot dahil wala nga silang tatay at nanay. Hindi ko makalimutan yung eksenang nung ako ay papunta rin sa ibang bansa. Uh, I was given an opportunity to speak there. Nakita ko isang O F W na magulang na sa N A I A, na yung anak niya mga around eight years old, naka, nakapulupot sa katawan niya, na talagang pinipilit na umiyak. Sinasabi talagang, huwag ka nang umalis, huwag ka nang umalis. Dito ka na lang mama, dito ka na lang mama. Talaga yung nanay naman niya, kagat-labi na lang, talagang nakita ko na talagang tinutulak niya yung anak niya para makuha ng kamag-anak nila. At umiiyak at pumapadyak yung bata. Alam mo, that scene ba that I saw really made an imprint in my life that I really do understand ang hirap talaga ng sitwasyon. Hindi lang po sa mga taong nagsasakripisyo, pero pa ang taong ika nga naiwanan. So kung ikaw naman ay isang anak ng O F W, ako'y namamanhikan sa inyo na talagang tapusin mo tong vlog na ito para mabigyan ka ng linaw kung bakit natin kailangan din, no? Ika nga, main-, maunawaan ng ating magulang kung bakit nila kailangan mahiwalay na panandalian. So, una, dahilan, the reason why they're doing it is because of sacrifice. Believe me, <laughs> no parent would really plan to leave their children, no, na tapos pupunta ng ibang bansa. Wala akong nakita pang magulang na mag-aalaga, especially yung mga domestic helpers sa Hong Kong, mag-aalaga ng ibang anak para ika nga iwanan sariling anak.
Sila ay nagsasakripisyo para sa inyo, para maganda ang inyong kinabukasan, para gumanda ang buhay ninyo. Hindi na lang iniisip na ng sarili kung ano po ang kanilang ika nga eh, yung magiging consequence ba. At iniisip nila na para makatapos na makapag-aral ang mga bata at kung sila rin ay kay mga pambili ng baon, makakuha rin sila ng sarili na mga, yun ang iniisip lang ng mga magulang. So I would really encourage you na talagang, yes, mahirap na mangulila sa magulang, pero let me tell you this, you are so blessed that you have a parent who's willing to sacrifice his or her own what agenda for your agenda. Hindi madali, alam ko, hindi madali na mawalay sa magulang. Pero lalo nang hindi madali na mawalay sa anak. <coughs> Kung ikaw na anak ay eh, minsan nakaka, yun nga, nakakasama mo pa rin yung kapatid mo, ang kapatid mo, yung mga lolo-lola mo or isang magulang man dito, pero yung isa naman nandun ay talagang they're all alone by themselves. That's the reason why I am pleading with you, nakikiusap po ako sa inyo, na hindi lang sila ang nagdurusa, kahit kayo ang nagdurusa. Kaya naman please, ito naman, nakikiusap lang. Minsan, ginagawa na ng excuse ng ibang tao na iniwanan kasi ako ng nanay ko kaya ako nagre-rebelde. Ah, sapat na yung dramang yan. Okay? Alam kong masakit siya, pero wag na natin dagdagan pa yung pasakit ng ating magulang. Na hindi nga nasusubaybayan ang paglaki mo. Wag naman natin itong pagdagdagan, ika nga sa pagre-rebelde. That's number one. Number two reason why to do this, because they're so selfless. Hindi selfish ang mga magulang mo, hindi lang yung sarap ng buhay na iniisip nila sa sarili. Alam mo, hindi masarap ang buhay pag ikaw ay pumunta ng ibang bansa na wala kang kasama, wala kang kamag-anak, wala kang kakilala, ikaw naglilinis ng kasilyas, ikaw ay nag-aalaga ng dumi ng mga ika nga ng ba- eh, eh, grabe. Ibang klase talaga ang, ang ano, I, I know these people because I've met them and I talk with them. Kaya nga very important, lahat ng ginagawa nila is for, for you, no? Para sa inyo. Kaya kung magstay ang magulang mo dito at sometimes pag magbabakasyon at walang maka-, matrabaho, bigyan nyo naman ng oras. Bigyan nyo naman ng pansin. Hindi na lang tayo tawag ng tawag, no? Sa abroad at ika nga, bili dito, bili doon, ma, bili mo ako ng ganito. Maniwala kayo kapatid, hindi sila A T M, hindi sila ika nga Bangko Sentral ng Pilipinas. In other words, they're sacrificing a lot for your future. So I really encourage you na once you, uh, have the hard-earned money that they send, no, you must use it wisely. Palaguin nyo, ika nga, mag-start kayo ng sariling business, huwag nyo lang uubusin, huwag nyo dadalhin sa luho or let's say sa mga bisyo, because there's one life that's being sacrificed there. So as I mentioned again, hindi lang isa nagdurusa kundi dalawa. Kaya nga, kung ikaw isang anak ng O F W, Pwede bang magtanong? Nagtatanong lang po. When was the last time that you said, I love you to your parents? When was the last time that you showed really true appreciation sa mga magulang mo? Siguro naman pag-isipan natin na mabuti bilang ganti, ano naman ang pwede mong gawin para masuklian mo ng pasasalamat ang inyong magulang na nagsasakripisyo at nagmamahal sa iyo? Sa anong pamamaraan pa na pwede mo pang ipadama sa magulang mo na ang tunay mong pagmamahal? I hope this short blog uh, would really penetrate in your minds and in your heart that you would truly understand ano ba talaga ang tunay na dahilan kung bakit ika nga nandyan ang magulang mo sa abroad, kayo ay nandito. This is Chinkee Tan saying, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always Chink Positive.